Yung kaso. Kasi ang poder ng Supreme Court na mag-review ng mga ginagawa ng mga sangay at opisina ng pamahalaan ay malawak. We call this the broadened review powers of the Supreme Court to determine whether there was any grave abuse of discretion.
Mhm.
So, hindi final ang uh, desisyon ng Senado kung magdesisyon man sila na i-dismiss yung kaso kasi may hukuman tayo, salamat sa Diyos, na nagdidesisyon ayon sa batas at ayon sa saligang batas.
Mm. Mhm.
Pero yung mga senador mismo na sila ang bumoto na i-dismiss yung kaso, pwede silang kasuhan sa ilalim ng Revised Penal Code.
Mama, paldo ko. Ay, wag na lang pala.
Okay.
Pwede silang da, de, uh, kasuhan ng dereliction of duty. Pwede rin silang kasuhan ng uh, sa ilalim ng anti-graft and corrupt practices because by dismissing the case, they give an undue advantage to the respondent vice president. So pwede silang kasuhan.
Mm. Eh Father, baliktarin natin kung doon sa um, uh, motion to dismiss, paano naman kapag nag-motion to convict sila at uh, nanalo halimbawa, hindi naman natin sabihin, uh, halimbawa lang po, halimbawa nanalo din na i-convict, ganoon din po ang same explanation na ibinigay ninyo na uh, tama ba, illegal pa rin ba yun? Immoral pa rin ba yun?
Hindi pwedeng mag-motion to convict na walang hearing. Kasi you cannot convict a person without a hearing that violates due process.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kailangan talaga umupo na sila, pakinggan ang ebidensya, at saka magpasya.
Mm-hmm.
Matagal ng issue yan. Uh, hindi ko alam ang dahilan ni Chiz Escudero kung bakit uh, nakabinbin yung issue na yan. Nung nasubmit ang articles of uh, impeachment, dapat kaagad nangyari ang paglilitis. Pero ngayon, wala na silang dahilan na hindi ipagpatuloy ang paglilitis.
Mm.
Alam ko na may ay answer, may sagot na final ng ating Vice President.
Ma, si Papa tumatawag.
Uh, ang title ay uh, Answer Ex Abundanti Cautela.
Nasaan yung cellphone ni ate? Sumama ko sa
Ibig sabihin, nag, uh, kaya they are playing safe.
Mm-mm.
Hindi nila tinatanggap kaagad ang jurisdiction ng impeachment court.
Mm-hmm.
Pero pag matuloy ang bista, ang paglilitis, may sagot sila. Yun ang ibig sabihin ng answer ex abunda, uh, ex abundanti cautela.
Opo.
Kasi dapat talaga i-rule, mag-ruling na ang Senado ukol sa jurisdiction kasi sila ang dapat unang mag-ruling. Kung hindi sila makapag-ruling, pwedeng hingin ng, sa Supreme Court ang isang desisyon ukol, ukol sa jurisdiction.
Mm-hmm. Mm. Father, ang sinasabi kasi eh, ng uh, liderato ng Senado, ng presiding uh, officer, eh, wala naman nagsasabi, hindi naman ipinagbabawal ang konstitusyon yung ganung mga motion. Sabi niya, sige, ipakita niyo sa akin kung saan sa konstitusyon o sa Senate rules na nagsasabing bawal mag-motion ng isang judge.
<laughs> Nakakatawa yung dahilan niyan. From the very nature of the fact that the Senate sits as an impeachment court, it is the nature of a court that the judge himself does not file a motion to dismiss.
Mm.
Dapat ang nasasakdal ang nag-file, nagpa-file ng motion to dismiss.
Mm-hmm.
So, from the very nature of the fact that the Senate sits as an impeachment court, bawal sa isang hukom ang mag-motion na i-dismiss yung kaso. For example, wala namang nagsasabi sa saligang batas na dapat uh, impartial yung judge.
Mm.
Pero yan ang isang demand ng due process na dapat impartial yung judge. So walang, walang silbi ang argumento na yan na hindi nakasaad sa saligang batas na bawal na mag-motion ng isang senator judge.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, same kayo ng pananaw eh, ni Senator Panfilo Lacson. Ang binabanggit kasi niya din, Father Ranhilio, eh, sabi niya, isa kang halimbawa, ikaw yung judge doon sa kaso, magmo-motion ka to dismiss and then sasabihin mo, the case is dismissed. Parang nakakatawa naman daw po kapag gano'n na nangyari.
Exactly. Exactly. That's why a judge himself never moves to dismiss. It is one of the parties who moves to dismiss, but never the judge. It is the judge who rules on the motion to dismiss kung pagbibigyan at hindi. At sa aking pananaw, mali na pagbigyan ang motion to dismiss kasi ang utos ng saligang batas ay pakinggan yung kaso.
Mm. Mm. If ever, Father Ranhilio, na uh, napunta nga tayo doon, doon sa senaryo na nag-move uh, to convict o dismiss and then napagbigyan ang prosecution, ang House of Representatives umakyat sa Supreme Court. Uh, ano ang nakikita natin? Ano ang ini-expect natin na posibleng maging effect po nito if ever?
The Supreme Court, under our Constitution, has the power to determine any act of any agency, branch, or office of government is tainted with grave abuse of discretion. At kung yan ang magiging desisyon ng ating Supreme Court, ang pag-dismiss ng Senado ay void kasi it is an act with grave abuse of discretion.
Mm.
In short, parang walang jurisdiction ang Senado na mag-dismiss. So void yung kanilang pag-dismiss kung yan ang magiging desisyon ng ating Supreme Court.
Mm-mm. And then may issue, Father Ranhilio, doon sa mga itinatawag na caucus, doon sa pulong. Eh, ang sinasabi kasi, eh, ah, dapat eh, napag-uusapan na nila, napagdidesisyonan na nila yan bago sila, yung iba't ibang mga issue, bago sila mag-convene into an impeachment court ulit para hindi rumble, hindi magulo kung ano-anong motion yung ah, in- ipinupush pagdating sa ah, kapag may hearing na sila at ah, para hindi nawawala doon sa direction kung saan talaga sila dapat papunta.
Yeah, in fact, at this stage, dapat nangyari na yung mga unang phases ng isang trial, kagaya ng pre-trial, uh, tingnan nila kung ano ang mga dokumentong isusumite, markahan nila, at nang hindi na maging abalayan sa paglilitis. Yung caucus, wala namang pagbabawal dyan as long as it is in aid of the trial that should proceed immediately.
Mm-mm.
Okay. Ah, Father, sorry ah, meron lang akong pinuntang importante, pero ito na, balik ako. Ah, yung pala sa sagot mo dun sa tanong ko, kung pwedeng ah, ipanagutin yung mga senador na magmomosyon para i-dismiss, um, pa paano po kung, kung sila po ay ah, kasuhan ng dereliction of duty, tatanggalin po ba sila?
Mhm. Mm-mm.
Well, if they are found guilty, uh, there are there are penalties that can be imposed upon them. Uh, alam nyo, Doris, uh, since they are members of the legislature, they can be uh, tried by our ordinary courts as long as the um, uh, as long as uh, they are tried, then whatever is the penalty na nakasaad sa revised penal code, ayun ay ma-impose sa kanila. And then, uh, whether they are removed from office or not uh, is also dependent on the nature of the case that is filed against them.
Opo. Opo. Pero habang sila po ay nililitis, tuloy lang sila magtrabaho o hindi rin?
Habang sila nililinis at wala pang desisyon, tuloy ang trabaho nila.
Ah, okay, okay.
Yes.
Mm, mm.
Mhm.
Eh, may naba, binabasa ko lang yung comment, partner, ng iba sa mga nanonood sa atin sa YouTube.
Ang sabi?
Ang sabi, ang tagal ng issue ng impeachment na yan sa Senado.
Oo nga.
Sabi, hindi na kayo nagkakasundo.
Oo.
Bakit hindi nyo na lang ibigay sa Supreme Court yung power to try <laughs> impeachment cases?
Rekta na lang. Oo, pwede ba yon, Father?
<laughs>
Ambot ano buang na na yung patalastas.